Alam mo guys, ito na lang ang masasabi natin sa mga pangyayari. Marami nangyayari araw-araw at hindi natin nasusukat. Akalain talagang mangyayari. No? Tayong mga tao ay talaga namang, sabi nga niya, pag dumaan ang araw ay nababawasan ang ating buhay. No? Ayun. Kaya love yourself, be happy. Iwasan na natin yung mga galit at yung mga inggit. Huwag na kayong ganun, guys. Bawasan nyo na yan, alisin nyo na yan kasi alam nyo walang mangyayari sa inyo, no? Be happy na lang kasi ang life natin, ang buhay natin ay napakaikli lamang. Meron nga tayo nakilala, natulog lang, hindi na nagising. So, yung buhay natin na ganun, guys, ay sasayangin pa ba natin sa ating galit, sa ating pakikipag-away, sa ating mga inggit, no? Huwag na. Matuto tayo kung anong nandyan sa atin. Be happy na lang tayo. Makontento tayo. Kailangan talaga, guys, number one, marunong tayo makontento sa anuman ang bagay na mayroon tayo. Kahit basta importante masaya tayo, wala tayong mga sakit, ang pamilya natin ay walang sakit. Everything is fine na sa akin yun, guys. Hindi ko na kailangan yung marami pang pera o mga ano pa yung mga bagay. Material things for me is, <clears throat> hindi ko na siya iniintindi. Anyway, yung buhay kasi, guys, is parang hindi mo naman masasabihin na parang kang nakikipaglaro lang. Life is very, very short. Sabi nga nila, kapag ang buhay mo ay talagang ginugol mo pa yan sa galit, puro galit, puro inggit, puro galit na galit ka na lang, puro ka na lang hinanakit sa sarili mo, sa ibang tao, na mayroon kang kinagagalitan, ay hindi ka mabubuhay ng peacefully, guys. To be honest, marami tayong problema. Iba-iba nga lang yung ating mga tipo ng ating problema, but yung guys, problema naman natin ay dadaan lang yan eh. At yung problema na yan may mga solusyon, yun ang importante. Basta tayo malusog, magaling, wala tayong sakit, malaking bagay sa ating buhay yun, guys. Kaya ano bang inaantay natin? Be happy na lang tayo. Everything na lang. Masaya tayo kasama ang ating pamilya. Yun ang importante, guys. Diba?